Di kami Abuan River, mga idol. Dumagin mi no tagmamano kano ti bangka. Di plastic ba, jay?
Na?
Di plastic.
Sila ba nag-ano?
Idol. Idol, mabalin agdamag, idol. Sige, yung baka no ti agpapaupa ti kasta.
Yun, sir, apa ata, sir, 900 di banana boat mi, tapos 300 di jet ski.
Mano nga oras mi ta, di ba? Di banana boat.
Kung hindi ako nagkakamali, sir, eh, dalawang ikot o tatlong ikot. Hanggang doon.
Sa taas.
Ay, hanggang sa ito.
Oo nga.
Pero mamaya pa, sir, eh, wala pa ata yung ano. Wala pa yung operator namin.
Sino bang operator dyan?
Yung may-ari po si Boss Jong Domingo.
Si Boss Jing? Ay, hindi ba si Boss Jing?
Hindi.
Hindi.
Si Boss Jong Domingo.
Ah.
Yung may-ari niya. Private yan.
Ah. Andyan ba sila, ano? Sila Katuro? Sa taas?
Diyan sila sa taas eh. Pero di ko lang alam kung gising na sila.
Nagbabantay rin ba sila dito?
Siyempre, magising yun alas 10. Big time yun eh.
Nagbabantay din sila dito? Pagkwan.
Ay, hindi po.
Hindi, pinopromote lang niya ito.
Ah.
Jesu na naman nagbidbidyo eh.
Di banda nagdyan.
Tanga to.
Lakas kitaan dito eh.
Ha?
Mga idol, nandito kami sa Abuan River, mga idol.
Ano yan, sir? Nagba-vlog ka? Anong Chong TV?
Chong TV.
Ayan, pa-promote nga. Pa-follow
Mga idol, pa-follow ang ano nga ko ito, Mr. Mamaw. Mr. Mamaw, mga idol. Pa-follow, pa-subscribe sa YouTube channel. Pa-follow na. Ay, Ay, sige, thank you.
Ay, kunin mo na, sir.
<laughs> Oh, mga idol. Mr. Mamaw.
Ayun, pa-follow, mga idol. Tsaka, kwan, pag pumunta kayo dito sa Abuan, eh, kwan, libre kita.
Libre kayo sa paglabas, kamo ha.
<laughs> Oh, mga idol, ito ang Abuan River. Nandito kami ngayon kay Katuro. Pero damdamak ano nga makariing isuna.
Di ma-enjoy, sir.
Damdamak nga sugodon isuna, mga idol. Kita nyo, mga idol, nagpintas. Dagiti ket na umay ti Abuan River, umayen. Oh.
Dala kayo ti aircon nyo ko lang. Alas 8 pa lang.